Masyado pa raw maaga para malaman ang desisyon ng taong bayan sa isyu ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang iginiit ng ilang mga miyembro ng prosecution team at Young Guns sa Kamara kasunod ng mga naglalabasang survey. Batay sa survey ng W R Numero, forty-seven percent ng mga Pinoy ang hindi sang-ayon sa ginawang pag-impeach ng Kamara kay V P Sara. Pero kung ang Tangere survey naman ang pagbabasehan, seventy-three percent ang nagsabing dapat na humarap ang Vice Presidente sa impeachment trial. Sa panayam sa Kamara, binigyang diin ni Manila Representative Joel Chua na mahalagang simulan muna ang paglilitis upang mabatid ng publiko ang nilalaman ng reklamo. Hindi rin anya magiging basehan ang survey sa konsiderasyon ng senator judges kundi ang merito ng kaso.
Sa akin, siguro mas maganda tignan muna natin yung trial. As we go along, tignan natin kung ano talaga yung uh, mangyayari. But as of now, masasabi ko masyado pang maaga para malaman natin kung uh, ano ang magiging uh, desisyon ng mga kababayan natin. Dahil pag nailatag na namin yung mga ebidensya sa impeachment trial, siguro doon masasabi natin at makikita at maliliwanagan ng mga kababayan natin kung ano talaga ang laman nitong uh, impeachment complaint.
Kinontra rin ni Chua ang inilabas na survey ng W R at ipinunto na mas ramdam niyang pabor ang mga nasa distrito.
May survey din na nagsasabi na seventy-three percent ang uh, pabor sa impeachment. So siguro tignan na lang natin kung ano talaga yung uh, totoong pulso. Pero pag tayo naman ay nag-iikot sa mga distrito, nararamdaman naman natin na marami rin naman ang nagbibigay ng suporta dito sa impeachment.
Dagdag pa ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, malalaman ang tunay na pananaw na sinasalamin ng mga survey kapag naipresenta na ang mga ebidensya sa impeachment trial.
Um, I think so because the public are really ano eh, are really interested in knowing, no, kung ano ba talaga yung mga violations. Can these violations or allegations uh, be proven by hard facts and evidences? Uh, the, the public, alam naman natin in the previous impeachment processes that we had uh, during the Estrada uh, impeachment uh, uh, process and in even the very very recent yung sa C kay C J Corona, nakita natin yung yung amount of interest uh, in the engagement of the public, no?
In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.